ayan oh, na. Eh. Ang sasabihin mo kay Papa. Papa! Ah. Oh. Papa, binago mo! Papa, binago mo! Anong mosh? Mosh! Anong mosh pinabibili mo? Mosh, Papa! Papa, binago mo! Mosh, mo! Oh, okay. <laughs> birthday, sa Gerard. Saan mo Birthday? Ah, oh, O, sige. Stop, stop. Opo. Opo. Kailan ba birthday mo? Sa birthday. Ang galing nga. taon ka na? Two? Two ba? Di naman ni. to? Three. What? Ilan taon ka na sa birthday mo? Ilan taon ka na sa birthday mo? Ah, ano ito? Three. Oh, ilan taon ka sa birthday mo? Ano ito? Ay, ilan taon ka na sa birthday mo? 23. Ilan taon? How old are you? Kailan ba birthday mo? 27 ano nga? Sure. No, galing nga. Ilan taon ka na? Si How old are you? How old are you ka na sa birthday mo? Ilan ba yan? Ilan yan? Ilan yan? Tili. Ilan? Tili. Lakas mo. Tili, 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 tili. Hindi tili yun. 3. Anong pangalan mo? What is your name? O, oh, hindi ka bibili ng mosh ni Papa, o. Oh. Hindi ka nagsalita na what is your name? What naman? Ano? What is your name? My name? you yeah. know